Yan guys. Medyo malalaki ang alon pero marami pa rin nagsuswimming oh. No? Kasi nga naman guys, eh, napakasarap naman talaga mag-swimming dito sa dagat. Ayan. Sinamahan ko tong mga pamangkin ko, no? At uh, nagpasama nga sila. Dahil gusto raw nila mag-swimming, kaya ito sinamahan ko sila. Ayan. Ganyan lang siya. Upo lang dyan.
Ayun ang isda oh.
Naghanap ng mga shell. Ito, fish oh, fish oh.
Ayun ang isda oh.
Oh. Ayan, may fish.
Ay, buhay, tunay.
Oh. Ay, boy! Boy siya, gumagalaw oh. Ah, dali. Ah. Ayan, yan. Ah, gusto mo? Ay, bitawan ko to, mawala na yan. Oh. Oh, yan. Kunin mo, dali. Oh, yan. Lalangoy yan. Huwag mong bitawan. Babalik sa dagat yan. Laki no. Ay, nako. Ayun, wala na. Bumalik na sa dagat. Anong ginagawa, Paris? Gumagawa ka na ng balon? Ayun.
Isda oh.
Inabot ng tubig dagat ang iyong balon. Nasira. Ah, si C J, yan. Mapamangkin ko yung mga yan. Oh. Gusto nilang ma maligo raw sa dagat. Kaya ito, sinamahan ko sila. Ang galing ano. Talagang kumuha pa sila ng professional lifeguard. Oh, yan. Eh, gusto ko naman kasi para makaligo din sa dagat. Ayan, naglalaro lang naman sila. Ayan. Ganyan-ganyan lang. Oh, di ba? Parang model lang ng ano, model lang sa dagat. <laughs> Ayan, oh. Wow naman, ang sarap-sarap ligo. Ayan. Kaya pati ako nag-swimming na rin. Sarap maligo. Sarap mag-swimming. Ayan, palubog ng araw. Lapit ng lumubog ang araw. Hello, Choy. Kaway-kaway dyan. Kaway-kaway. Ayaw. <laughs> Ayaw kumaway. Ah, napagod na sila sa pag-swimming yan. Naglaro na. Naglaro na sila. Naglaro na sila. Ano? Pagod na kayo mag-swimming?
Sarap talaga pag malapit ka lang sa dagat, ano? Di ba?